Pag-usapan pa natin ang kwentong ito sa Wawa Dam kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, eh nasilayan mo ba yung diwata sa Wawa?
<laughs> Pops J, yun nga.
Diwata sa Wawa, ha?
Di ba? Ah, maganda, maganda. Pero Pops J, nung nandun tayo kanina, parang wala naman ako nakita.
<laughs>
Pero the, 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 the place itself is very enchanting kasi.
Mm-hmm.
Napakaganda ng lugar, maganda yung bato. Yung bato is talaga makikita mo sobrang puti. Parang nat, nat, napakagandang puntahan.
Natural wonder. Oh, talaga.
And yung hangin, preskong-presko. So, hindi siya nakakapagtaka bakit uh, dinadayo ito ng mga turista, kahit nga ng lokal eh. Pinupuntahan ng lokal, turista, dahil nga sa ganda ng lugar, Pops J.
Eh, saan naman nagsimula yung mga kwento-kwento tungkol sa may diwata raw dyan sa Wawa?
Pops J, kasi matagal na daw yung kwentong to, no? Unang-una pa, dahil nga siguro panakot sa mga bata na baka pag lumapit dun sa tubig, eh mapahamak pa. Pero isa pang ang kwento dyan is yung diwata daw, eh, ang target talaga is yung mga panganay.
Mm-hmm.
No? May kwento pang ganun.
Ganon ka detalyado, ha?
Ganon that maraming, marami pang storya, marami pang uh, conspiracy theory dito, no?
Panganay, oh. Oo. Mm-mm.
May mga, yun nga, sabi ng diwata ay gusto panganay yung kinukuha. So, ayun, Pops J.
Oo. And uh, yung mga tao doon, eh, naniniwala naman ba? Kasi maraming dumadalaw dyan sa Wawa.
Pops J, halo-halo. Yung mga, kanina may mga nakausap tayo na ilang taon ng residente na sabi nila gawa-gawa lang daw talaga or kwentong bayan lang daw talaga. Meron naman tayong mga nakausap, sabi nila eh, ayaw lang nila maging open. <laughs> Ayaw nila maging open kasi nga baka matakot yung mga tao at hindi napuntahan ng mga turista.
Oo. So maituturing na parang legend lang. Kwento-kwento ito ng matatanda ba? Ganun ba ang sinasabi mo? Ganun. Sa pagtatanong mo, ang pinagmulan ay yung mga matatanda doon sa lugar.
Pops J, yun nga eh, parang naging kwento-kwento nga lang siya kasi nga in- in-explain sa atin, no, yung lupa ay pagdating daw sa ilalim ay hindi pantay-pantay.
Mm-mm.
Tapos may kwento pa nga na pag lumubog ka raw, may, may, may ten feet, may twelve feet, may twenty feet, biglaan.
Oo.
Hindi daw siya gradual yung, uh, yung paglubog.
Oo.
So pag tumapak ka doon, tapos biglang napunta ka sa pinakamalalim, magugulat ka.
Mm-mm.
No? Tapos meron pa nga kwento yung hinihila daw, yung paa.
Mm-mm.
No? So ang, ang explanation naman daw doon eh yung, yung soil eh sobrang malambot, no?
Mm-mm.
Parang pag inapakan mo daw talaga, ilulubog ka daw talaga.
Ilulubog ka.
Mm-mm. So parang feeling mo daw may humihila sa'yo, pababa.
Oo. Oo. And uh, syempre, yan ang paniniwala ng ilan, ano, na may diwata. Pero uh, may mga, uh, sa pagtatanong mo, no, sa pag-iimbestiga natin, meron ba tayong uh, nalaman na kinuha na talaga o nasawi dito sa Wawa Dam?
Pops J, maraming nasawi.
Oo.
Kasamaang palad, mara- maraming nalunod.
Nalunod. Oo.
Ah, kaya nga marami ng mga lifeguard na nagbabantay doon. Pero sabi nga nila, huwag ka masyadong uh, kumpiyansa doon sa kakayahan mo. Pero in terms naman doon sa kinuha raw, ay parang naging kwentong bayan na lang talaga siya.
Mm-mm. Itong pinaliliguan, itong bahagi ng Wawa, uh, gaano kahirap marating ito at paano ba makapunta dyan?
Mm. Pops J, sa, from Metro Manila, no, it's around one hour lang mm.
Kasi, pero medyo may parang trek. Kasi, pero yung trek mo is parang ten minutes, lakad lang naman talaga siya.
Mm-mm.
Hindi kasi siya kayang daanin ng motor or ng sasakyan. Pagdating mo sa parang point doon, may entrance na sobrang liit and dadaan ka talaga sa ilalim ng bundok.
Mm-hmm.
No? Para napaka maliit yung daanan pero kasya naman yung tao. Pwedeng magsalubungan and parang five to, five to ten minutes walk, pagpasok mo doon, andun na kagad yung dam, yun na kagad yung bubungad sa'yo.
Pwede ka nang maligo doon, doon sa, uh, doon sa lake, no? Mm-hmm. Yung pinapaliguan ng mga turista. Pero may mga negosyo ba na nakikinabang talaga? Maliliit na ano na tindahan siguro, or pwede ka bang mag-picnic dyan? Pwede kayong magsama-sama ng pamilya mo dyan?
Mm, perfect na perfect siya actually, Pops J.
Oo.
Sobrang ngayong summer, no?
Oo.
May mga kubo, may mga cottages na pwedeng puntahan or i-rent, no?
Mm.
Doon sa tabi naman nun, may maraming tindahan, may mga nagluluto ng ulam, no?
Mm.
So, pag nagutom ka, hindi ka magugutom talaga kasi andyan na.
Oo.
Then, meron din mga, may, may nagtutour na bangka, no?
Oo.
Ang tour guide, mm-hmm.
Parang tour guide, nag-o-offer ng, uh, ng tour dun sa lugar.
Itong tour sa lugar.
Oo.
Pero uh, ang tanong ko kanina is parang, ay, ito, ito. Ayan. So parang ang ganon is parang thirty pesos per head.
Mm. Okay.
So thirty pesos katao siya, and yung isang bangka is kaya ng thirteen na katao. So more or less, yun yung uh, isa pang maganda dito is, yun nga, nabibigyan nila ng tour yung uh, nature na to.
And uh, syempre, malapit na ang mahal na araw, no? Uh, maraming nagpaplano na pumunta dito. Uh, anong gastos naman halimbawa pag pumunta ka dyan, eh, hindi ka naman siguro maglalabas ng malaking halaga, no?
Mm-hmm. Pops J, kaya nga ito ay isang dinadayo talaga, no? Eh, kasi uh, mura na, malapit pa sa Metro Manila, no?
Oo, oo. Mm.
So around dito yung parang ang babiyasin mo na talaga is yung pantranspo mo, no?
Mm.
Kasi medyo, medyo liblib nga siya kung tutuusin. So pwede ka, pwede ka naman maggumamit ng public transportation, no? Pero it will take you around one and a half hours mm. pag nag-public transportation ka. And pag kumuha ka naman ng private na sasakyan, eh, baka mas mapamahal ka lalo, no?
Mm. Oo.
Pero yung in terms of food is sobrang mura, parang lutong bahay.
And lastly, may mga naka-standby ba na mga rescuer o mga medic man lamang pagka nagpunta ka dyan?
So Pops J doon, no, nakita natin may around seven na naka-standby kagad, no?
Oo.
Tapos chinek na rin namin yung gamit. Andun naman, kompleto naman. Meron din sila nung uh, uh, first aid kit. Yun kasi pinaka-importante dito, eh, kung may, ma, may, may aksidente, eh, ang una nila kailangan is mabigyan ito ng first kit, first aid.
Oo.
Then, yun. Meron naman, kompleto naman, and yun nga, luckily, marami sila ito. So ready silang tumakbo kaagad. And yun nga, sabi nga nila is mas okay na yung prevention kaysa dun sa sasagipin mo na talaga.
Mm-hmm. Ingat lang dun sa diwata. Okay.
Ayun lang.
Maraming salamat, <laughs> Mojo Ivan Tarinque.